Pasok ka doon!
Wait. Ano ba kasing ginawa mo? Hinampas niya? Ano paano hinampas?
Si Dian po, di ba po, hampasin ni Dian yung, ano, yung bahay ng nuno, tapos kinuha niya po kay Dian, hinampas.
Kinuha niya yung kahoy kay Dian.
Uy, natamaan niya yung ulo ng ano niya, nuno sa punso, lagot ka. Yung ulo, matapang.
Ala. Ah, bakit kasi nangingialam ka ng mga bagay na hindi dapat?
Mama!
Ayan, ayan, may katuturan yung kakulitan mo.
Mama! Mama!
Ngayon, natatakot ka kung ano mangyari sa'yo. Oh,
Mama!
oh, <laughs> ano gagawin natin? Oo. <laughs> Ano ano gusto mo?
Gusto ko na!
Anong gagawin na?
Tulungan mo ako!
Ah, anong gagawin natin? <laughs>
Tulungan mo ako!
Oh, paano kita tutulungan? Ano kasing ginagawa mo? Hindi kasi lahat ng bagay papakialaman mo. Bakit mo sinira yung bahay nila?
Mama!
Lagot ka.
Kasi naman, asobra mong kulit. Madala ka na sa kakulitan mo, pati punso. Papakialaman mo?
Ano nangyari sa akin?
Anong kinalaman ng punso nun?
Ano nangyari sa
Alam mo,
Anong kasalanan ng punso sa'yo, ha?
akin?
Bakit mo pinakialaman?
makikita mo mamayang gabi pagtulog mo yung mahaba yung tenga.
Naku, dadalawin ka yung dalawang, yung
Kanila ko kalaki yun, oh, tapos mahaba yung tenga lang gano'n.
mga,
Kukunin ka nila!
ano,
Ngawa na ngawa, parang
ano kasing ginawa mo? Aray ko, matumba.
Mama!
Ah, ah, doon ka, doon ka.
Ano ba kasi nangyari?
Bahala ka dyan.
Sinira niya yung nuno sa punso ngayon mamayang gabi.
<clears throat>
Yung nuno sa punso, yung laman nun, kukunin siya, ipapalit siya doon. Sa nuno sa punso, yung nuno sa punso siya, ipapalit doon.
Paano? Merong punso siyang nakita. Ang ginawa niya,
Sinira niya.
sinira niya. Hinampas na hinampas niya. Akala mo siguro, ha? Ha? Madala ka sa kakulitan.
Tulungan niyo ako!
Oo, tulungan niyo ako. Bakit? Ano nga sabi ko sa'yo, lahat ng bagay, huwag mong papakialaman. Anong kasalanan ng punso sa'yo? Ha? Bakit mo siya sinira?
Ano ba kasi puso?
Ha?
Sinira mo yung bundok na yon ng lupa?
Hindi man.
Anong ginawa mo?
Sinira daw! Lagot ka!
Anong ginawa mo?
Hindi. Yung pa ganun lang.
Oh.
Ilabas ko siya tapos di naman nawasak.
Hindi nawasak. Kahit na wala namang ginawa sa'yo, bakit mo sila sinaktan? Ha?
Lagot ka! Mamayang gabi yan.
Ate mo!
Nako!
Simple lang naman. Bundok lang naman. Simple lang naman yun.
Oh, ala, ala. Sige, sige. Kasi lahat ng bagay pinapakialaman mo.
Mama!
Sinisira mo.
Sabi nung nuno sa punso, huwag ka daw lalabas. Pag nakita niya sa labas, nako, lagot ka. Aabangan ka niya sa daan mamaya.
Sige, lumabas ka pa, lumabas ka pa. Makita ka nun, ay nako. Mayayari ka.